Isang professional at kilalang mga doktor, maganda ang pamumuhay, mayaman at masaya. Yan ang pwede kong mailarawan sa mag-asawang Ilana Frick at Mohammed Shamji. Mag-asawang maraming humahanga at kinaiinggitan. Ngunit ang hindi alam ng marami na ang nakikita nilang matagumpay at masayang pagsasama ay may itinatago sa mga mata ng kanilang pamilya, kaibigan at mga kakilala. Ang Toronto ay ang pinakamalaking city sa Canada at nangunguna sa mundo pagdating sa negosyo, finance, teknolohiya, entertainment at kultura. At dahil sa may malaking populasyon ng mga immigrants, ang Toronto ay tinawag itong isa sa mga multicultural cities sa buong mundo. Si Ilana ay pinanganak sa Windsor noong nineteen seventy-seven sa kanyang mga magulang na sina Joe at Anna Frick, na parehong Croatian, kasama ang isa pa nilang anak na si Carolina. Nagtrabaho ang mag-asawa sa isang automotive company na Chrysler and General Motors. Si Ilana naman ay nag-e-excel sa kanyang academics lalo na sa math at science. Nag-aral ito sa Saint Anne's High School at mahilig itong magbasa at sumayaw. Bata pa lang si Ilana ay madiskarte na ito. Katunayan, kada summer ay nagtatrabaho ito sa cornfields para kumita ng pera. Pangarap niya rin na maging isang doktor. Noong tenth grade ito ay nagkaroon ito ng boyfriend at naging maayos naman at masaya ang kanilang relasyon. Ngunit matapos nitong lumipat sa Ottawa para sa kanyang med school, ay nagkalabuan sila ng kanyang boyfriend dahil na din sa long distance relationship. Kaya nagdesisyon si Ilana na tapusin ang kanilang relasyon. Nanatiling single si Ilana ng ilang taon. Isang gabi ng two thousand three habang naglalaro ito ng billiards sa recreational room ng Ottawa Hospital, ay nakita niyang isang lalaki na bago sa kanyang paningin. Yun ay si Mohammed Shamji, isang neurosurgery resident at anak ng isang kilalang thoracic surgeon na si Doctor Farid Samji. Naging interesado din si Mohammed kay Ilana, kaya nagtanong ito sa ibang nurses tungkol kay Ilana at doon niya rin nakuha ang number nito. Matalino din si Mohammed katulad ni Ilana. Graduate ito sa Ashbury College, isang kilalang paaralan bago ito lumipat sa Yale kung saan ay kumuha siya ng master's degree niya sa organic chemistry. Masasabing biniyayaan talaga ng katalinuhan si Mohammed, ngunit mahiyain ito, hindi mahilig makipagkaibigan at minsan ay hindi pa ito namamansin ng ibang tao.
Ngunit lakas loob itong niyaya si Ilana ng date. Sa unang date nila ay nakaramdam ng awkward si Mohammed kahit na alam niyang interesado din naman sa kanya si Ilana. Nagtuloy-tuloy ang kanilang pagde-date ngunit sa umpisa pa lang ay nakitaan na ni Ilana ng red flag si Mohammed. Ngunit dahil sa sobrang na-inlove si Ilana kay Mohammed ay binaliwala niyang lahat ng yon. Isang araw pa ay nakaramdam si Ilana na hindi pa siya sapat kay Mohammed dahil nalaman niya na tuloy pa rin itong nakikipagkita sa isang babae na nakilala niya nung college. At yun ay nagdulot ng issue sa kanilang relasyon. Sa umpisa pa lang ay si Ilana na ang nag-effort sa kanilang relasyon. Madalas itong binibigyan ni Ilana ng mga surprise gifts at kung ano-ano pang mga bagay na makapagpasaya kay Mohammed. At ang pag-alaga at pagmamahal ay binuhos niya sa kasintahan. Ngunit binabaliwala yun ni Mohammed. Nakita ng mga magulang ni Ilana ang pag-uugali ni Mohammed, kaya hindi sila sana sang-ayon na magpakasal ito dito. Naghiwalay sila ng dalawang beses sa unang isang taon ng kanilang relasyon, ngunit sinuyo ulit siya ni Mohammed para muli sila magkabalikan. Nabuntis si Ilana sa kalagitnaan ng pangalawang taon ng kanilang walang kasiguraduhan na relasyon. Kaya walang nagawa si Mohammed. At dahil galing sa isang Ismaili Muslim na pamilya, ay kinakailangan na makasal ang magkasintahan bago magkaanak o bago ito manganak. Gusto man o hindi ni Mohammed na pakasalan si Ilana ay wala itong magagawa, kundi sumunod sa kanilang tradisyon at kultura. Nagpakasal ang dalawa noong September two thousand four at lumipat ang mag-asawa sa Scout Street sa Ottawa. January two thousand five ay ipinanganak ang kanilang unang anak na babae. Ngunit sa kasamaang palad ay hindi ito nagpabago sa pananaw ni Mohammed. Binubuhos niya pa rin ang kanyang oras sa kanyang trabaho at sa pag-aaral. At kahit nasa bahay lang ito kasama ang asawa at bagong silang na anak, ay nilalayo niya pa rin ang kanyang sarili, na parang hindi nag-e-exist sa kanya ang kanyang asawa at anak. Nagsimula na ring mapansin ng mga magulang ni Ilana ang pagiging agresibo ni Mohammed sa kanilang anak. Isang beses pa ay narinig nila itong minumura ni Mohammed si Ilana habang kausap nila ang anak sa telepono. Nagbabanta si Ilana na makikipag-divorce kay Mohammed, ngunit siya ang laging binabalikan ng sisi ni Mohammed. Summer ng two thousand five, ang relasyon ng dalawa ay mas lalong lumala. Hindi na makontrol ang pag-uugali ni Mohammed at umabot na sa puntong sinasaktan na nito si Ilana. Sinusuntok siya sa mukha tuwing nag-aaway sila, kaya nag-file si Ilana ng kaso dahil sa pambubugbog at noong mga panahong yon ay nag-e-enroll si Mohammed para sa kanyang P H D sa Duke University. At kung makikitang may criminal record siya ay siguradong hindi ito papayagan na makapag-enroll sa university na yon at masisira pa ang kanyang karera sa pagiging doktor. Nagmakaawa ulit sa kanya si Mohammed at sinabi na kung itutuloy niya ang kaso ay mawawala ang lahat ng kanyang pinaghirapan.
Hindi tinuloy ni Ilana ang kaso laban sa asawa, ngunit binigyan siya ng korte ng peace bond na twelve months probation. Ang layunin ng peace bond sa Canada ay para protektahan ang biktima at para maiwasan na gawin ulit ng nireklamo na gawin o gumawa pa ng pananakit. At sa kanyang twelve months probation ay oobserbahan siya kung nagbago ba ito at hindi na inulit ang pananakit. Naging maayos ang lahat matapos ng nangyari. Naka-enroll si Mohammed sa Duke University at lumipat sila sa North Carolina. Naging routine nilang dalawa ang mag-jogging kada umaga at marathon naman kada weekends. Natapos ni Mohammed ang kanyang five years na P H D ng tatlo at kalahating taon lamang. Si Ilana naman ay nakatanggap ng award mula sa isang prestigious scholarship na siya nagbayad ng kanyang tuition fees sa med school. Matapos nilang graduate ay bumalik ang magpamilya sa Ottawa, Canada noong summer ng two thousand nine. At dahil graduate na rin si Ilana ay nag-umpisa na itong magtrabaho sa Ottawa Family Hospital. At dahil sa pangarap ni Mohammed na maging isang neurosurgeon, ay nagpatuloy ito sa kanyang training. Nagkaroon ulit sila ng panibagong anak na babae. Ngunit sa kabila noon ay hindi pa rin nagbabago si Mohammed. Katunayan ay mas lalong lumala ang kanyang ugali at madalas niyang sinisigawan si Ilana. Ito din ang taon na inoferan si Mohammed ng fellowship sa Calgary Foothills Medical Center. Isang magandang lugar para makapag-practice siya ng kanyang specialization sa spinal surgery. Naiwan ang kanyang pamilya sa Ottawa at naging malayo sila sa kanya ng halos isang taon. Naisip ni Ilana baka pag malayo sa kanilang asawa ay ma-realize nito ang mga maling ginagawa sa kanya, ngunit hindi yon nangyari. Paminsan-minsan ay umuuwi ito sa kanila. Isang araw ay nakalimutan ni Mohammed na i-log out ang kanyang email address sa kanilang family computer. Nakita yon ni Ilana at binuksan niya ito. Doon niya nalaman na may ibang karelasyon na naman si Mohammed. Noong kinumpronta siya ni Ilana ay hindi yon itinanggi ni Mohammed. Kahit anong sabi ng kanyang mga kaibigan na iwanan na si Mohammed ay nanatili pa din si Ilana sa tabi ng kanyang asawa. Isang araw ay nag-usap sila mag-asawa ng masinsinan at nagdesisyon na aayusin na ang kanilang buhay at relasyon. Doon na din sila nagdesisyon na lumipat ng Toronto. Nabuntis ulit si Ilana at taong two thousand thirteen ay ipinanganak niya ang kanilang pangatlong anak na lalaki. Naging maayos at tahimik ang kanilang buhay sa loob ng dalawang taon matapos nilang makalipat sa Toronto. Nagkaroon si Ilana ng maraming kaibigan, samantalang si Mohammed naman ay nag-focus pa rin sa kanyang trabaho at naging isang ganap na neurosurgeon specializing in spinal injuries. Naging kilala si Mohammed bilang isang magaling na doktor at napapagaling niya ang mga pasyenteng halos kinaayawan na ng ibang mga doktor. Si Ilana naman ay naging delegate ng District eleven ng Ontario Medical Association.
Kung titignan mo ang social media ni Mohammed at ang mga pinopost nito ay makikita mong napakasaya nilang mag-asawa at parang walang pinagdadaanan. Yan ang gustong ipakita ni Mohammed sa mga tao na maayos at perpekto ang kanilang buhay. Isang araw ay nakitang may bandage ang kamay ni Ilana dahil yon sa sugat niya sa kanyang palad na kinakailangang tahiin. Minsan pa ay may makikita mga pasa sa kanyang leeg. Alam ng kanyang mga kaibigan ang nangyayari, ngunit pag tinatanong siya nito kung anong nangyari ay iba ang sinasabi niyang dahilan. Pinagtatakpan niya si Mohammed dahil sa ayaw niyang masira ang pangalan nito at reputasyon. Summer ng taong two thousand sixteen, may kutob si Ilana na may kabit na naman ang asawa. At dahil doon ay nagbanta ito na makikipag-divorce kay Mohammed. At dahil sa ginawa ni Mohammed na pambabae, ay dumating na din sa puntong naghanap na rin si Ilana ng lalaking makarelasyon. At nangyari nga yun. Nagkaroon ito ng relasyon sa kapwa niya doktor na may asawa at mga anak din. Late ng November two thousand sixteen, desidido na si Ilana na makipag-divorce kay Mohammed. Buo na ang kanyang desisyon na tuluyan na itong iwanan. Pagod na ito sa lahat ng pananakit nito, physical, emotional at verbal na pang-aabuso. At dahil hindi nagbago si Mohammed, siya pa rin ang lalaking walang puso, walang konsensya at mapanakit. November twenty-five, two thousand sixteen, Biyernes. Dumalo si Ilana ng medical conference at nagpost pa si Mohammed sa kanyang Twitter noong mga oras na yon para batiin ang asawa. Pagbalik ni Ilana sa kanilang bahay November twenty-seven, Linggo, ay agad niyang ibinigay kay Mohammed ang divorce papers. Nakasaad sa divorce papers na kailangan ni Mohammed na i-disclose ang lahat ng kanilang financial assets na hindi sinang-ayunan ni Mohammed. Pagkatapos noon, nung araw na yon, ay wala nang balita ang kanyang pamilya at mga kaibigan kay Ilana. December one, two thousand sixteen, apat na araw matapos ibinigay ni Ilana ang divorce papers kay Mohammed, ay agad-agad na hindi na makontak si Ilana. Lahat ng messages ng kapamilya at mga kaibigan nito ay hindi na nababasa ni Ilana at wala na ring reply. Sinubukan din nilang tawagan ang telepono nito ngunit walang sumasagot. Noong tinanong si Mohammed ng ina ni Ilana kung nasaan ang anak, ang sagot niya ay umalis ito ng hating gabi at may dalang maleta para sumama sa kanyang lalaki. Ngunit hindi naniwala ang mga magulang ni Ilana. Tinawagan ng ina ni Ilana ang kapitbahay ni Ilana na dating manager nito at matalik na kaibigan para i-check ang kanilang bahay. At ayon sa kaibigan ni Ilana ay nandun sa kanilang bahay ang sasakyan nito. Kinabukasan ay dumating sa Toronto ang mga magulang ni Ilana. Katunayan alas singko pa lang ng umaga ay nakarating na sila sa bahay ng anak at hindi maganda ang kanilang kutob. Alam nilang may masamang nangyari sa anak at may kinalaman doon si Mohammed. At dahil sa may ekstrang susi sila ay agad silang nakapasok ng bahay.
Nakita nilang malinis ang bahay ngunit napansin nila na ang dalawang basahan sa baba ay nawawala at ang telepono ay tinanggal sa pagkakakabit nito sa dingding. Nagluto sila ng pagkain para sa mga bata. Nung narinig yun ni Mohammed na may tao sa baba ay agad itong bumaba. Dumiretso ito sa kusina at nung nakita niya ang mga magulang ni Ilana ay agad itong nagsabi na, kayo pala ang tumawag ng mga pulis. Dahil sa may pumuntang mga pulis sa bahay nila isang araw bago dumating ang mga magulang ni Ilana. At nung tinanong ng mga pulis, yun pa din ang sagot ni Mohammed, na umalis ang asawa na may bitbit na maleta para sumama sa kanyang lalaki. Ngunit kilala ng mga magulang ni Ilana ang anak. Alam nila kung gaano ito karesponsableng ina at hindi nito kayang iwanan ang mga anak. At hindi nagtagal, hapon ng December two, two thousand sixteen, isang bombero ang naglalakad kasama ang kanyang aso sa Humber River na katabi lang ng Nashville Road. Habang naglalakad ito malapit sa tulay, ay may nakita itong maleta na parang itinapon mula sa taas ng tulay. At kung titignan ang maleta sa malayo ay punong-puno ito. Tumawag ito ng mga pulis at pinacheck ang laman ng maleta. At nung binuksan nila ang maleta ay nakita nila ang katawan ng isang babae. Nakita din ng mga pulis na may nakalagay na pangalan at address sa gilid ng maleta. At ang nakasulat ay Ilana Shamji ng North York. Dinala ang katawan para ma-examine. Pinaalam din ng mga pulis sa pamilya ang tungkol sa natagpuang bangkay. Para makumpirma ay tinanong ng mga pulis ang mga magulang kung ang katawan ba na nakita ay kay Ilana. Nanginginig at takot na takot ang ina ni Ilana. Hindi niya alam kung anak nga ba niya yon dahil sa halos hindi na makilala ang mukha ni Ilana dahil sa sobrang maga dahil sa pagkakabugbog. Pero sigurado ang ama nito na si Ilana nga yon. Matapos ang ilang oras ay kinumpirma na si Ilana nga ang natagpuang bangkay sa pamamagitan ng D N A test. Nung araw ding yon ay biglang naglaho si Mohammed. Katunayan ay tinulungan ito ng kanyang kapatid na lalaki para makatakas. Bandang alas otso ng gabi ang magkapatid ay tumigil muna para magkape at nakita sa surveillance camera na may tinagpo itong lalaki na nakasuit na pinaniniwalaang abogado ni Mohammed. Agad na kumilos at umaksyon ang mga pulis dahil baka makalabas pa ng bansa si Mohammed kasama ang kanyang kapatid. Nahuli at agad na inaresto si Mohammed sa kasong murder. Ayon sa testimony ng dalawang anak nilang babae, na noong umaga ng December one ay nag-away sina Ilana at Mohammed at nagumpisa na ring saktan ni Mohammed si Ilana. Nagtangka pang tumawag si Ilana sa telepono ng mga oras na yon para humingi ng tulong at ang number na na-dial niya ay six one one imbes na nine one one. Sumilip ang panganay na anak nila sa kanilang kwarto at narinig niya ang lahat ng pinag-uusapan ng dalawa. Nakita niya rin na nakaluhod ang kanyang ama at hawak-hawak ang kanyang ina na parang sinasakal niya ito. Nung nakita ni Mohammed ang anak ay agad itong sumigaw na bumalik siya sa kanilang kwarto.
Nung nakitang wala ng buhay si Ilana ay pilit itong ipinasok sa maleta at kinarga sa kanyang sasakyan. Sa sobrang takot at panik ay hindi na alam ni Mohammed ang kanyang gagawin. Nung dumaan ito sa Highway fifty ay doon niya itinapon sa taas ng tulay ang maleta, sa pag-aakalang aanurin lang ito ng tubig. Ngunit napadpad sa gilid ang maleta, kaya nakita ito kaagad ng dumaan na bombero. Pagkatapos nitong matapon ang maleta ay agad itong umuwi sa kanilang bahay na parang walang nangyari. Agad itong nagluto ng umagahan ng mga anak at pagkatapos ay hinatid sa paaralan ang mga ito. At dumiretso sa kanyang trabaho at nagsagawa pa ng operasyon sa isa sa kanyang mga pasyente. Para mapagtakpan ang kanyang ginawa ay nag-send pa ito ng text messages sa cellphone ni Ilana na good morning, not sure where you are. I guess I will get the kids ready and take them to school. Please call. Pagkatapos ay agad nitong inilipat ang kanilang family liquid assets sa trust account ng kanyang abogado na nagkakahalaga ng six hundred forty thousand dollars. Sa resulta ng autopsy sa bangkay ni Ilana ay nakita na nabalian ito ng leeg at ribs. At ang dahilan ng kanyang pagkamatay ay dahil sa pagkakasakal. At ang lahat ng kanyang buhok ay pinagpuputol pa bago ito ilagay sa maleta. Napatunayang guilty si Mohammed sa kasong second-degree murder at sinentensyahan ito ng habang buhay na pagkakakulong na may posibilidad ng parol matapos ng fourteen years na pagkakabilanggo. Ang pamilya ni Ilana ay humihingi sana ng death penalty dahil ang pagkakakulong ay hindi sapat na kabayaran sa buhay na kinuha ni Mohammed. At dahil sa walang magawa ay tinanggap nila ang hatol ng judge at umaasang hindi na kailanman makalabas ito ng bilangguan. Ginanap ang funeral ni Ilana noong December seventeenth, two thousand sixteen sa kaparehong simbahan kung saan siya bininyagan at kung saan siya kinasal. Ang mga magulang ni Ilana ay pansamantalang dun muna nanirahan sa kanilang bahay, kasama ang kanilang tatlong anak para hindi mabigla ang mga bata at habang unti-unti itong tinatanggap ang nangyari sa ina. At kalaunan ay lumipat din sila ng bahay kasama pa din ang mga magulang ni Ilana.